Kami mahirapan.
Wala pong problema. Basta pag may dam po kami dito, pwede naman po namin i-drop.
Drug siya na.
Okay. So, ito naman po, hand wash liquid soap naman po ito. Kung makikita niyo po, meron po tayo tinunaw. Yun po yung tinatawag na Apo 1. Medyo matagal din po kasi siyang tunawin. Kaya dapat po ay tutunawin siya agad. So, ang kailangan lang din po natin dito ay 3.5 liters na purified water. So, ito po ay panghugas ng kamay.
Hand wash.
Ayan.
Hand soap.
Opo.
Hand soap. Banayad din dapat yan.
So, tutunawin lang po siya na
Kailangan matunaw.
Kailangan po matunaw po yung Apokwan.
Yes, yung pong Apokwan po natin, yung po ay soap base po siya, ano. So, ayan po yung pinaka-base ng ating hand wash liquid soap. Diyan po natin imimix lahat po ng ating mga formulations. So, intayin lang po natin siyang medyo matunaw po, ano.
Bag niyong titigan.
So, ipapaliwa habang pinahalo po niya, ipapaliwanag ko po yung mga kailangan natin. So, eto po, meron po tayo dito colorant o yung pampakulay. Color green po siya kasi po apple po yung ating scent or pampabango. Meron po tayong nabibili na color pink or red, strawberry naman po yun. And then, meron po tayo dito sodium chloride. Ang sodium chloride po, katulad din po sa dishwashing. Ito po ay kamag-anak ng asin, nagpapalapot siya. At the same time, cleaning agent din po siya. Meron po kasi mga module na ito po ay nilalagay sa gitnang part. Pero kami po, kung mapapansin nyo, lahat po ng ginagawa namin na may ganito, sa huli namin siya nilalagay. Kasi mahirap na pong maghalo pag malapot na. At saka para at least, sigurado po tayo na halong-halo po siya. Ano? Bago po natin ilagay yung iba. So, pwede na po natin ilagay yung pampakulay.
Kulay na.
And then po, meron po tayo dito Sidea. So, may pampabula rin po tayo kasi syempre, sabon po yung ginagawa natin. So, kailangan din po natin ng pampabula. Meron din po tayong preservative. Ito po yung nagpapatagal po ng shelf life at iwas contamination po dun sa ating product na ginagawa. Meron din po tayo dito ang glycerin. Kasi nilalagay, sa kamay po natin siya ginagamit, di ba? So yung glycerin po, para maiwas po yung pagda-dry po ng ating balat.
Siyempre, gusto po natin pati malambot sa kamay, ano? And then, meron din po tayong antibacteria. Kasi kaya nga po tayo naghugas ng kamay para mawala yung mga germs and bacteria po ng ating kamay.
Pagka kayo gagawa, wag niyong pagsasabayin, baka magkapalit ng
Ay, opo. <laughs> Ayan. Tapos, ito na po yung ating pampabango.
Parehas po yung kanilang pampalapot eh.
Ang bango. Naamoy niyo na po. Amoy apple.
Amoy na. Mm.
<laughs> Tapos, huling-huli po natin ilalagay yung ating sodium chloride. So, dahan-dahan lang po yung lagay. Tapos, ang paghahalo po niya, isang direction lang din po. Ano?
Bango na.
Amoy apple.
Inubo na sa amoy. <laughs>
Naamoy ko yung alam ko eh.
So, dito po sa module nakalagay, use only distilled water. So, katulad lang din po, pwede rin po yung purified. Opo. Kasi medyo mahal po kasi yung distilled. So, purified water, okay na po yun. Yan. So, ito naman po, nagkakahalaga ito ng 180 pesos.
Ngayon, parang magbigay lang.
Yan. So, ganoon din po, ang bentahan po nito, kasi, ay, nasa yung may customer na lang po. Haluin lang po muna niya.
Oh, malaglag yung cellphone.
Ay, hulog.
Nadanggil ng panghalo.
Yeah, heavy. Heavy. Hindi na mawawala ng panghugas sa plato sa barangay.
Litro naman po ito.
Yan.
Ayan.
Mm.
So, pwede po siyang ibenta kada isang litro po, 100 pesos.
Oo, mas may presyo.
Opo, kasi po iba po yung hand wash dito.
Oo.
Opo, pwede rin po. Kung halimbawa sa 80 pesos, 70 pesos, pwede din naman po. Kasi ang 4 na litro, 180 pesos po siya. Tapos kasi po, ang bote pong ginagamit dito is yung magaganda, yung may
Mm.
Oo, yung may gano'n.
pump na po. Kaya medyo pricey po siya, no? So, pwede po ito sa halagang 80 pesos per liter. So, kung 80 po times 4, 320 pesos po siya. Ang puhunan nyo lang naman po dito is 180. Tapos plus yung bote, ang bote po parang nasa 10 pesos lang po. So, pero ang advice po dito, per liter po is 100 pesos. Pero kung gusto niyo pong mas kumita, ang gamitin niyo po is tig pa 500 liters naman po. Kasi yung 500 liters po, 8 po yung magagawa nyo.
500. Kalahati na yun.
Tapos po, ang benta po sa ganun, 70 pesos po. Pump bottle din po yun. So, mas 70 times 8, magkano po yun?
560.
560. O, plus 1, minus nyo po yung 180, mas malaki yung tubo. Pagpalagay po yung presyo ng bote, nasa 10 pesos, 20 pesos ang isa, may tubo pa rin po kayo.
Sabi ko sa iyo, huwag ka naman dito, mamamango ka dito eh. Sa babae, amoy mo na eh.
So, ganun lang po. May tanong po kayo?